Halika na, Wendy. Kailangan mong kumain ng lugaw para mabilis gumaling.
Isang kutsara.
Oh, sige. Gusto mo ba ng broccoli? Malusog ito. Ilayo mo yan. Mabaho. Nakakadiri. Hindi ko kakainin yan. Oh, tama. May hubba-bubba ako. Nandyan ka ba para sa akin? Oo, gusto ko ang huba-muba. Bakit hindi mo inialok sa akin yan kanina? Tingnan mo kung gaano kalaki ang bula na kaya kong gawin. Miss Wendy, dumating ako para bigyan ka ng iniksyon. Hindi, nabalot ako ng gum. Ew, nakakadiri. Saan galing ang gum na yan? Nasa ospital tayo. May KitKat din ako para sa'yo. Ah. Ngayon, wala nang maglalakas loob magdala ng candy sa ospital. Ilagay mo dito at iligpit. Eksakto. Pwede ka na pumunta sa ospital na may dalang candy ngayon. Susubukan kong isuot ang isang hoodie. Magandang hapon, nurse. Pupuntahan ko ang kapatid kong si Wendy. Aray! Hindi ko pa nasusuri ang mga bulsa mo. Ilabas mo.
Biglang may tamis na nanggagaling sa'yo.
Hahanapin ko na lang ng mag-isa. Ano yon? Mga KitKat ba ito? Hindi mo pwedeng dalhin yan dito. Pinili mong dalhin ito?
Hindi ito akin. Sumuko ito sa akin.
Saan ka papunta? Mahuhuli kita kahit ano paman.
Anong gagawin ko? Ah, tama. Magtatago ako sa mga balabal na ito.
Ha? Uy, nasaan na ang taong ito?
Ha? Hindi niya ako napansin.
Nami-miss ko ito. Oo, tama yun. Pwede akong magsuot ng puting balabal at walang makakakita sa akin na may mga candy dahil ako na ang doktor ngayon. Pwede kong itago ang Skittles sa maskarang ito. Ganun lang. Magandang gabi, nurse. Kumusta ka? Ito, nakalimutan ko ng buo. Para sa'yo ito. Kita tayo mamaya. Salamat. Isang tsokolate. Tikman natin ngayon. Masarap. Paborito ko ito. Oh, lumabas na napakasarap nito. Wendy, kamusta ka? Hi. Ang doktor? Anong ginagawa mo dito? Hindi ako ang doktor. Ako ang kapatid mo, Quentin. Nagdala ako ng ilang...
Anong balita? Gusto mo?
Sila? Para sa iyo ito.
Madali mo na silang kainin ngayon.
Oh, salamat. Ang ganda talaga. Salamat, Quentin. Ang sarap. Gustong-gusto ko ito. Nako, andito na ang nurse. Miss Wendy, dinalhan kita ng bitamina. Oras na para inumin ang mga ito. Oh, nandito na pala ang doktor. Pwede ko bang makita ang pasyente? Magaling! Pwede mo bang tanggalin ang mask? Ano ito? Saan mo nakuha ang candy? Sinabi ko na bawal ang mga matamis sa ospital. Doktor, ikaw ba yan? Ah, sa totoo lang, hindi ako doktor. Kailangan ko nang umalis. Paalam. Diyos ko. Oh, ang boring sa ospital ngayon. Dapat ba akong kumain ng matamis? Nandito ang paborito kong KitKat. Ayos. Wow, siya mismo ang kumakain ng matatamis? Paano ko maiipuslit ang matatamis? Anong klaseng hangal na patakaran ito? Oh, may idea na ako. Maaari kong paganahin ang fire alarm. Pagkatapos lahat ay lalabas ng ospital, mapupuntahan ko si Wendy ng ligtas. Siguradong hindi siya makakatakas. Ngunguyain lang niya. Magtatabi tayo ng kaunting apoy malapit sa mga sensor at gagana na ang lahat. Wow, ang bilis! Ngayon magbibihis tayo bilang bombero para walang magtanong sa akin.
Ano? Sunog? Saan? Nasusunog tayo! Kailangan nating tumawag sa 911 agad. Hello? Nasusunog kami.
Oh, nandito ka na pala.
Bombero. Heto siya. Heto! Gaano kabilis? Tulong. Sige, tahimik lang. Aayusin ko ang lahat, pero kailangan nating iligtas ang mga pasyente. Wendy, hi. Ako ito, si Quentin. Kumusta ang suot ko? Sabi ko sa'yo, magiging bombero ako paglaki. May dala akong panghimagas para sa'yo. Gusto mo bang makita kung paano? Oo, marami ako nito sa tubong ito. Tignan mo yan. Ang haba. Puno ito ng Coca-Cola. Handa ka na ba, ate? Yee. Ang sarap. Gusto ko ito. Dumating ako para tumulong. May dala akong pamatay sunog. Ano ang ginagawa nila sa pasyente? Nako, pinapatay ko ang apoy sa loob niya. Ah, kailangan nating ilabas siya agad-agad. Uminom ka ng Coca-Cola, nurse.
Ano ang pinapayagan mo sa iyong sarili?
Heto.
At ngayon,
Tama na! Hindi ito
Itigil mo na.
nabasa ako ng matamis na Coca-Cola.
Ano ba yan? Kailangan nating labhan ulit ang uniforme.
Uh-oh, ubos na ang Coke. Kailangan kong umalis bago magising ang nurse. Dagdag pa, isang masarap na merienda sa aking drawer ng mga nakumpiska. Mahirap magtrabaho pagkatapos ng night shift. Dapat akong mag-set up ng anti-sweet na alarm at magpahinga. Perpekto! Totoo ba ang mga ito na laser? Ano ang gagawin ko? Tama, maaari akong maging Spider-Man at palihim na ilagay ang matatamis sa aking backpack. Kailangan ko lang maingat na dumaan sa lahat ng matamis na laser. Magagawa kong gumapang sa mga pader tulad ni Spider-Man sa pelikula. Magiging maayos ang lahat. Huwag lang mapadaplis ng laser. Huminto! Kailangan mong yumuko dito. Ah, astig! Malapit na ako kay Wendy. Ho! Meron siyang buong kahon ng mga goodies doon. Kailangan ko yon. Ah, sino ang nandito? Wala. Matutulog pa ako ng kaunti. Ah, hindi niya ako napansin. Sige, magpatuloy na tayo. Wow, date pa ito?
Sandali lang. Paano ako makakatawid sa...
Nang hindi tumatama sa kahit ano, ha?
Tunog ng halik!
Okay, ano ang gagawin ko ngayon? Oh, alam ko na. Ay naku. Ano? Talaga? Ah, ang alarma. Ah, may nagnakaw ng lahat ng mga candy ko. Mahuhuli ko ang magnanakaw na yon. Nagpunta ka sa maling ospital. Ibigay mo ang mga candy at umalis ka. Hindi pwede. <laughs> Huwag mo akong hawakan. Ah, ano? Ha? Aabulin ako. Oh, huwag mo akong hawakan. Gusto ko lang makarating sa kapatid ko. Tigilan mo na ang paghabol sa akin. Mainit dito. Oh, hindi niya ako makita. Magaling. Tumakas na mula rito. Wala na siya. Ngayon alis na tayo rito. Pigilin ang spider. Saan ka tumatakbo? Tampalin kita parang langaw. Subukan mo lang na magnakaw ulit ng mga candy ko sa ospital ko. Nakakita ako ng mga candy.
Maghintay. Bakit kailangan ng mga pasyente na...
Ang dami-daming candy.
Kawawa ka naman. Anong nangyari sa'yo? Nahulog ako sa bisikleta at nabali ang binti at ulo ko. Pwede ba akong pumasok sa kwarto? Salamat! At ngayon sasabihin ko na ang totoo. Nagdadala talaga ako ng mga candy. Huwag mo lang sabihin kahit kanino. Yehey, nakapasok ako sa ward. Ha, hello kapitbahay! Nakikita ko na marami ka ring benda. Pero ang meron ako ay kakaibang benda. Mga candy ito. Ako ito, si Wendy. At sino ka?
Paano mo ako kilala?
Wendy, ako ang iyong kapatid. Hayaan mong sabihin ko sa iyo ang lahat. Tayo na.
I-rewind ang oras. Hindi, hindi, balik ulit. Oo, hinto tayo dito. Sinamantala ko ang kanilang habababagam. Napakagaling. Subukan mo ito agad. Magugustuhan mo ito. Napakagandang ideya para makapasok. Oo, totoo yon. Ibigay mo sa akin ang aking gum. Miss ko na talaga ang matamis na ito. Masarap.
Ay, ang hilo ng ulo ko. Ah!
Nagustuhan mo ito. At iyon ang pinakamahalaga. Handa pa akong magpanggap na may sakit para sa'yo. Subukan mo ito ngayon. Sige na.
Magandang punto.
Nakakaistorbo ba ako? Ipakita mo sa akin ang dinala mo. Ano? Hubba-buba? Hindi ko kaya ito. Umalis ka na habang may pagkakataon ka, pero mahuhuli pa rin kita. Buhay! Kalayaan! Makakagalaw na ako. Ayos. Salamat. Sa wakas makakauwi na ako at makakakain ng candy. Sige.
Mag-ingat sa pagbibris klatom sa sunod.
Diyos ko, Wendy.
Wendy, lilipad ako papunta sa'yo. Ah, nagdala ako ng maraming... Ano ang ginawa mo? Nababalot ako ng benda. Alam kong masama ang mga candy. Quentin, lahat ng ito ay dahil sa iyo. Aray, masakit. Nababalot din ako ng benda. Lahat ito ay dahil sa akin, hindi ba? Patawarin ninyo ako, mga babae. Ayokong gawin ito. Nagustuhan mo ba ang aming video? Kung oo, pindutin ang like button at mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming nakakatawang video. Hanggang sa muli.